Ayan, magandang umaga po mga kaswelo. Good morning po sa lahat. Isang panibagong umaga na naman po ang nakalipas. Salamat po kay Apong Ginoo sa panibagong umaga na ito. Ay, sa makulimlim po dito. Makulimlim na umaga. Papasyal muna pala ako rin sa aking mga alagang kambing. Ayan sila, kumakain sila. Dahil nabisi po tayo. Nabisi po ako sa ating obligasyon sa pag-ani ng palay mga kaswelo. Kaya bihira lang tayo makapagpasyal dito. Ang laging nakatoka dito ay ang aking mag-ina. Ngayon, ang aking mag-ina ay wala. Ay nasa bayan. Dito muna tayo sa loob. Nasa bayan sila mga kaswelo dahil mayroong activity sila ni CJ. Ngayon, so hindi ko alam kung makapag-video-video si Mrs. doon. Nasa ganun na ma-share din natin. Para makita nyo po mga kaswelo. Ngayon, dito muna ako sa kambingan. Ang aming anihin, tuloy pa rin. Pero konting-konti na lang po talaga. Konting-konti na lang at kami matatapos na mga kaswelo. Medyo na tagalan lang dahil nga po sa panahon dito. Pabugso-bugso yung ulan, laging naulan. Sige, ganun pa lang, matapos din yan. Ay, may ambon na naman, oh. Pero busog na sila mga kaswelo. Ay, binantayan muna natin. Makakain sila ng 2 oras. Ay, maaga tayo dito. Kahit maliit lang ako doon sa palayan, naintindihan naman nila ako ng ating mga tropa. Kukunti lang din naman ang aming anihin na. Dahil yung iba, hindi na maani. Gawa ng flat na talaga. Damage na. Katulad yung kila Dolpo. Hindi ko alam kung mayroong kila doktor doon sa taas. Kung may maani. So kung yung maani lang aming harvestin, yung mga nadapa na dikit sa lupa ay wala na yun. Damage na. So, medyo nagahol lang tayo ngayon mga kaswelo. Dahil sa panahon nga. So yan. Maya-maya ay akin na ipasok ang ating mga alagang kambing para ako'y magpunta dun sa palayan, sa tropa.
Tapos, hindi ko alam kung si Mrs. na lang daw ang baback up mamaya dito, sila ni CJ, pagkatapos ng activity nila. So, yun lang mga kaswelo. Tagtulong-tulong lang po kami dito mag-anak para ma-survive or magampanan ang aming bawat tungkulin. Ay, salamat. Umaraw din. Uminit pero ang langit masungit. Yan na. Bantay lang muna ako dito mga silo, sandali. Bantay sa lakay. Dahil hindi ito katulad dati mga silo na gala-gala lang sila noon. Ngayon ay bantay sarado na sila. Gawa ng may nagtanim na dito sa gilid-gilid. Tapos yung mga engkantong bugoy. Ayan na naman, no. Sabog-sabog yung ulan. Ayan, mula na naman po mga sulo sa labas. Medyo sanay naman po mga sulo yung ating kambing sa ulan-ulan. Pero wag lang talagang babad maghapon talaga. Pero kapag ganyan lang, ayos lang yan. Mabugso-bugso ba? Wag lang talaga maghapon na umulan, nasa labas. Magkakasakit yung mga alagang kambing. Oh, lumakas. Patay. Sigurado yung tropa niyan. Basa na naman yan. Kahapon, basang-basa kami mga kaswelo. Pero okay naman, masaya naman. Masaya pa rin. Natapos din namin. So another na naman ngayon, gapas, tapos tumpok. Maliit lang ako ng kaunti. Di bali maliit ako. Maliit lang ako ng konti dahil meron pa tayong alagang inasikaso. At alam naman nila yung aking sitwasyon. Meron pa tayong kalabaw, baka. Okay na doon. Kalabaw baka na ilipat na natin. Walang problema yon yung baka at kalabaw natin. Dahil lipat ay tulos lang naman yun. Ito lang yung kambing, masilan. Nga pala, shoutout nga po pala kang Sir Kaaro. Di ko pa na-update si Claudia. Dahil nandun kasi nakagawi, nakatali dun sa, nakahiwalay ba siya ng area. Malapit na po siya mga anak. Siguro expected ko mga February yan. Mga anak na si Claudia, yung baka natin isa. Yan. Tapos si Marivic ay wala pa. Hindi pa nakastahan. Yan. Dito lang muna tayo. Maulan eh. Maya maya pasok ko na. Tapos batsi na tayo.
Yan mga kaswelo. Tayo pa balik na. Uwi na tayo. Ay, diretso tayo sa ating tropa. Nga pala, bago tayo magkalimutan, sa lahat pala nang bumati sa akin mga kaswelo kahapon sa aking karawan, maraming maraming salamat sa lahat ng bumati sa Facebook at saka sa YouTube. Wala nga lang activity dahil naabutan tayo doon sa palayan. Oo, magkatay nga sana ako ng kambing, pero gahol na kay may hinahabol nga kami. Magparte-parte kami, eh, yung aming anihin ay matingga na naman. So pinagpaliban ko na lang. So merong kaunting ano, nung pag-uwi ko kagabi, ay, yung mga tropa natin, yan, may kaunting inuman nung pag-uwi natin. Shot. Nagluto din tayo, pinagluto tayo sa ano. Ayun nga, ito, yung mga ganap kagabi. Ayan, nagluto nga pala tayo dito ng beef steak mga kaswelo. Dito tayo sa harap sa amin sa may bilyaran. Dito yung mga tropa natin at ako na nagluto.
Same na taon kung
Ito. Fundador, super special. Super tulijok. Ikaw man.
Lagi lagi na lagi.
Luto na yung pulutan, pulutan, mga tropa. Pwede na eh, pwede. Tapingan na to, tapingan. Taping ng sibuyas.
Hoy! Dong, dong,
Fights na, fights. Yan, pagkahain po ng beef steak, nagluto na rin po ako dito ng native na manok. So itong mga niluto ko ay hindi po sa akin, ako lang po nagluto sa ating kaibigan ito. Meron din siyang anak kasi na nagbe-birthday, sabay kami. So nakijamming na lang ako sa kanila dahil bihira na rin ako hindi naka-jamming. So ako na nagluto habang nagbibilyar sila din eh. You know.
So yun, bale yun ang ating simpleng ano lang sa isang tropa natin. Jamming, dahil bibihira ko na rin silang ma-jamming dahil nasa bukid nga tayo palagi. So bawi na lang po ako dun sa ating kasamahan sa tracer. Mga siguro kung ipagkaloob, baka magkatay tayo kambing doon sa pagtapos na siguro ng ani. Tingnan po natin ang sitwasyon. Dahil wala, konti lang po aming kita ngayon mga kaswelo, hindi katulad dati. Eh ngayon talagang sakto-sakto lang. Tabla nga or lugi pa. Do, di bale ako, hindi ko na inisip yung malugi tayo sa gasolina. Para importante, nakatulong din ako na maani yung mga tanim nila ba. Dahil kung wala yung ating makina, nako, baka yun, kawawa. Walang mag-ani. Sige, ako'y pupunta na sa tropa. Oh. Kanina pa ako nag ano, oh. Nagputik-putik. Ah. Yun mga kaswelo, papunta na tayo sa palayan. Ganun pa rin, pabugso-bugso pa rin yung ulan dito mga kaswelo. Iinit, bigla na lang bumuhos ang ulan. Kaya talagang walang tuyong palay ngayon. Puro basa. Di bale, ang importante maani kaysa bumalik sa lupa, masayang. Punta na natin ating mga kasamahan. Yan. Gubat oh. Gubat, gubat. Ah, uulan na naman oh. Bitaw. Ay kalaki nag-inom kog tambal. Epektibo gyud ay. Mao di epektibo kay 40 ang buok no. Gitagaan kog tulo ka buok. 120. Ija tambal sa nanay, mao di epektibo kay 40 ang buok. Nangnuning ba?
Ako to na mo kuno yung hospital ko no. Si Peter, ako to na kuno tabunan kay ito ako ng emperador. Bidli bing kuno na Naldo. Bidli ko nung sinugba. Sao man na?
Ko ang dito dito. Nagre.
Ay.
Hindi na pala namin pala baklasin yan mga kaswelo. Buhatin na namin ng buo. Dahil malapit lang naman, ayun lang yung tumpok. Buhatin namin ng buo. Bali, apat kami ang magbuhat. Dr. Peter, Naldo, tsaka ako.
Mura.
Si Dolpo naman ay siya senior, yung balde lang sa kanya.
Usa ra mahal na.
Yung mga mabigat sa amin. So, bali lima na lang po kami din eh.
Ah. Tumoy. Ah, taas na to mo.
Hindi sa ko do. Kita.
Mo una kay namin kinang re.
Oh, nga to mo. Ana ba?
Sangkot tiil.
Ah, kita tapi na. Oh, una man ta dong.
Kamu una kay dan bugat dire ah.
Kasi
Kalau una ko, uli ko. Abay mo. Abay no.
Sangkot man dire.
ah. Oh, no, agoy, kaigit daw.
At man siya na.
Ah.
At na dire.
Ha? Ana, di rin makina.
Eh, ito na do.
Wa mo ko kay mag-isa na ko magkuha boy.
Buka. Ini sana.
Isumula na Junior sa inyong mga naong, wala nga rin.
Ano? Wa may jabay ni. May kaigo na.
Sukuwang niya oy. Tapal ba dyan eh. Ako sabagay, itong inyo giinom siguro gapon.
Ay baga gamit bahay ni. Kuha na ni. Eh, sisi ka dito.
Ikaw no?
Ha? Wa na mo balita na. So kalatong nag-istorya ta dito, wa na man kita ito. Sapin natin sa ulo to. Ta, dadalhin ko ito. Laban lang mga silo. Kunting-kunti na lang, tapos na yung aming kunting tiis na lang. Yung mga kasama namin, nag-retire na. Dahil nagtatrabaho na sila sa kanilang palayan. So ang naiwan na lang, kami na lang ni Dolpo, Naldo, Peter, Doktor. Lima na lang kami. Katapos namin mag-ani, happy-happy ng kaunti. Tapos balik sa palayan uli. Dahil na mag-traktor na naman. Ano naman, mag-prepare na naman sa lupa para makapag saboy ng binhi. At makapagtanim uli. Laban uli kahit lugi. Ngayong season, lugi kami mga silo. Bawi na lang sa susunod. Baka ipagkaloob sa susunod.
Painit muna, painit. Budo. Oh. Fire.
Sa umaga sa bukid, ako'y gising na agad. Bitbit ang lubid, kalabaw ang alagang kambing ko. Pagkatapos sa duty, construction naman. Walang reklamo, tuloy lang ang laban. Oh. Sa umaga sa bukid, ako'y gising na agad. Bitbit ang lubid, kalabaw at alagang kambing ko. Pagkatapos sa duty, construction naman. Walang reklamo, tuloy lang ang laban. Kahit pawis at alikabok ang kasama, basta para sa pamilya, di ko yan alintana. Bay Kaswelo, tayo'y aahon. Bay Kaswelo, bumangon at lumaban. Gagawa sa barangay, sa trabaho'y kasabay. Farmer sa umaga, haligi sa tahanan. Malamig dumarating, minsan ulan, minsan init, pero di pa rin umaatras kahit anong pasakit. Boses ng masa, tulong sa kapwa, tunay na lakas ng simpleng gawa. Hindi hadlang ang pagod o hirap sa daan, may puso't dangal, yan ang aking sandigan. Bay Kaswelo, tayo'y aahon. Bay Kaswelo, bumangon at lumaban. Gagawa sa barangay, sa trabaho'y kasabay. Farmer sa umaga, haligi sa tahanan. May bagyong dumarating, minsan ulan, minsan init, pero di pa rin umaatras kahit anong pasakit. Boses ng masa, tulong sa kapwa, tunay na lakas ng simpleng gawa. Hindi hadlang ang pagod o hirap sa daan, may puso dangal, yan ang aking sandigan. Bay Kaswelo, tayo'y aahon. Bay Kaswelo, bumangon at lumaban.
Paano marinita?
Na. Basinan ra.
Asaw-sawan ra magdaog na.
Oh, gawa na siguro.
Maskara na na.
Oh, oh. Ito.
Wa na day, one day.
Kuan ni unod.
Ang ulam nga pala namin mga kaswelo ngayon ay inihaw na maskara ng mga baboy. Ano eh. Ang sinado, inihaw na niya. Habang papahinga tayo din sa duyan. Yan ang aming ulam ngayon, pananghalian. Luto na ang aming inihaw mga kaswelo, kaya matik na. Kain na pananghalian dahil gutom na. Kami na dibina da no?
Oh, na.
Aw, dibina rin mo trabaho na sudah to.
Ano ba, di mas wala.
Dungga na, eh, bigas.
Dungga na?
Andun nila na budget. Gambit lang todo. Matay boy, imo na itong una, no? Gambit na to, no?
Yung mayroon na, oy.
Ah.
Naunsa ba ni? Nagpuli na. Limar lang buok.
Hello?
Limar ka lugar kuha.
Uy, sabi nga.
Naunsa ba?
Yusuf!
Kaon ta. Kaon na mga paraigit.
Eh.
Dito na lang kanaan kanong diling kay katong nasa kaldero mo pa.
Pero mga kay brother ni. Ya, ano na hapon ano.
Sid! Dala! Ya!
Isa magdako plato na to ga.
Ha?
Diga?
Oo.
Ikaw, bala!
Ina na ho. Doon po. Doon may ako banan na siya
Na.
Marcel.
ya. Wag sa ulan.
Na.
Marcel, ha?
John, doon lang ko na to pindutan.
Na.
Kay gahi mo na John ya.
Alayo ka, Marcel.
Kain tayo mga kaswelo. Yan o. Sarap ng inihaw ng maskara. Kain tayo. Sakto kami natapos. Mulan. Yan. Umulan na naman mga kaswelo pero natapos namin i-blower. Takbo! Kaso, maabutan yung maghakot niyan. Dahil hindi pa tapos sinakot. Takbo! Ay! Ay! Silong.